Bye.
Yung dalawa, oh. Pareho pa ng forma matulog. Mag-ama, oh. <laughs> Nag-usap kaya. Paano matulog? <laughs> Oh.
See me?
Yan. Outfit of the day.
Yeah.
Ayan. Diba? Ayan. <laughs> Ayan. So, may pasok kami sa office ngayon. Ay, hindi. Si Sherwin lang pala. <laughs> Hindi. Pasok din ako. Hindi ako mag-work. Kukunin namin yung ham. Zia, where are you going?
We going to Lola Grandpa's house.
Yeah. Only Zia. And Mommy and Daddy will stay.
Yeah.
Will go to office.
Yep.
And Zia will stay.
In Lola Grandpa's house.
Yes.
I will miss you.
Kasi wala kasi siyang kasama dito. Nasa school din ng kuya niya. Yan.
Yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Birthday,
happy birthday. Happy birthday to you. Oh, blow the candle. Blow, blow. Blow, blow. <laughs> Ang tipid mag-blow ni Even eh. Ayan. Nagbabalot ako ng ano, may mga, binuksan ko na pala ulit yung ano ko, Shopee shop ko. So ngayon, nagbabalot na naman ako ng mga parcels. Ayan, ito yung parcels. Takpan natin. Ayan, may way, pinag-print ako itong waybill. So, ano na ulit, bukas na ulit yung gravel and sand business natin. Pero hindi, ano to, yung kinetic sand. Pakita ko sa inyo. Ganito siya. Isang set to. May lalagyan na ganito. Tapos yung sand. Tapos, kasi matagal na tong naka-ano eh. Parang tumigil ako 2020. Umuwi kami dito sa Bae. So, ngayon ko lang ulit siya inano, binuksan. So, mga matatagal ko na tong item. Yun yung maganda kapag ka yung item mo hindi nasisira. So, okay lang kahit matagal siya na nakatenga.
So, ang ano niyan, sand siya, yung ganito, yung kinetic sand na iba-ibang kulay. So, ang available ko ngayon ay green and blue. Kasi yung pink ko naubos na. Yun yung binalot ko kaninang umaga. Na dalawa. Tapos may kasama siyang pool. Tapos yung pang-pump ng pool, shovel, tapos yung mga pang shake-shake. Ayan. Ganyan. So, ibabalot natin siya. So, kailangan siya maayos kasi nababasag yung ganito. So, ayusin ko lang ito muna. Ito mga to. Kasi nga, ano na, naluma na yung mga tape. So, kailangan ayusin. So, ito, papalitan ko ng tape. Palitan natin. Ang tape ko yung makapal na ganito. Binili ko kanina, 45 pesos. Kasi yung mga dati ko, mga tape na malaki, mga na ano na. Siyempre, sa tagal, ginamit, ganun. O may nanghiram. Tapos di na binalik. Ayan. So, additional income. So, itong sand ko na to, nag-iiba-iba yung presyo, depende sa panahon. Ayan. So, ito yung ano, sand. So, ito naman ngayon ayusin natin. Tatanggalin ko na dito sa plastic. Kasi luma na yung plastic. So, ayan, mga molders. So, medyo marami itong molders na to eh. Ganda nga nito. Ayan. Tapos ito, siya yung ilalagay ko sa loob. Ilagay ko sa loob. Tapos, to cover.
Tapos, para hindi siya maano basag, lalagay ko dito yung ano, yung sand. Tapos, lalagyan ko ng box sa ibabaw. Tapos, pagdidikitin ko, tape natin. Ganun lang ang buhay ng ano, online seller. Siyempre dapat maayos kasi hindi naman natin makokontrol kung paano siya i-handle ng courier. So dito sa Bae, ang courier lang namin ay ano, J&T. Kapitbahay lang namin halos ang J&T. Iikot ko lang. So, ang order ko, apat yun eh. Apat siya mabenta. Maganda kasi pangregalo ko sa bata. Tapos, madidevelop yung motor skills nila. <coughs> Sa kabilang side ko. <coughs> Sira. Medyo matagal pagbabalot ng kada isang parcel. So, kailangan mo talaga paglaanan ng time.
Sa pagkaano niyan, lalagyan ko pa nitong bubble wrap. Para talagang protected yung item. So, yung ano ko, kasi ang ano ko dito ay 175, tapos less yung ano, binabawas ni Shopee 23 pesos. So, kaya kailangan talaga ano, tama yung pag ano mo, pagpa-pricing mo, hindi ka lugi. Itong sand na to, yung price niya, ano, hindi siya katulad ng iba na ano, na parang katulad ng grocery items na nag-iiba talaga yung, sobrang nag-iiba yung price. Pero dati ang benta ko dito, 350 pesos. Nabibili siya. Ano kasi luma na to, kaya yan, binaba ko yung price. So parang naka-sale. Naka-sale siya ngayon. Ayan.
Pagka nagtagal ka na sa pagpapak, bumibilis naman na siya. Magiging mabilis ka na rin. So, kaya parang time consuming siya sa una pag nag-a-adjust ka. Ayan, ganito na. Tapos bukas, pagdating ng courier, bibigyan ako ng plastic. Maliliit kasi yung plastic ko, hindi kasya. So, ganun. Tapos, para matandaan ko kung para kanino siya, ipiprint ako ng ganitong waybill. Ayan. So, ganito. Ganito yung waybill ko. Papel lang siya. So, okay lang naman yun. Kung ano naman yun, papalitan ni courier, or pwede mo naman siyang i-tape para hindi mabasa. So, for the meantime, ilalagay ko muna dito. Ayan, para nakaganyan lang. Ayan. May mga napak na ako dun sa baba. So, bukas ang pick up nito. So, ayan. Kung gusto nyong matuto kung paano magbenta sa Shopee, comment kayo below para ililink ko sa inyo yung mga previous videos ko, or gagawa tayo ng content ng pag-open ng Shopee account.